Uy! Nene, pinapatag na yung daan. Ay, tuwang-tuwa naman ang bata. Magandang buhay mga kabebe. Umpisa na silang ano, magbuhos. Di na pwedeng lumabas muna sina Bunaynay. Nagluluto ako doon sa dirty kitchen ng sopas. Ay, chicken mami pala. Sabi ko kasi dapat sopas. Kaso, nakita ko may mga noodles pa kami. Kaya chicken mami na lang. Ngayon, biglang namatay ang kalan. Naubusan po kami ng L P G. Di ko matawagan si ka-farmer na malengke po siya. Sira kasi cellphone niya. Ngayon, yung phone na pinaglagyan niya ng SIM, di niya naman ata dinala. Tawag ako ng tawag, walang sumasagot. June! Maaga pa naman, eight A M pa lang. Pang merienda pa naman yon. Kailangan ko lang ng celery. <laughs> Gusto ko ng celery. Pero kahit wala na pala, chicken naman pala yung chicken mami. Di naman pala sopas na. Hmm. Okay na yung nokman. Pinapalamig na lang para mahimay. Na si Dodo. Naghahanap ako ng mga mangkok namin. Dahil kulang. I- ano ko na sana, prepare ko na para mamaya lalagyan na lang ng sabaw. Pa-break na rin naman. Kasi lalagyan ko pa yan ng chicharon pang toppings. Hmm. Hala. Kaya pala wala akong mga ano dun. Nandito lahat. Ako. Barado. Kala ko nauubusan kami ng mga plato. Nandito lang pala lahat. Tamad lang maghugas. Parang tinamad ako magsandok ng ano. <laughs> Hindi. Tinamad ako maghugas. Bahala sila, magkanya-kanya silang sandok. Alam niyo po bang mas gusto kong maglaba kaysa maghugas ng plato?
Ang dami kasi, ayoko natatambakan ng hugasin. Mas gusto kong hinuhugasan kada gamit kaysa yung natatambak tapos ganyan na. Pag nasa mood, masipag naman maghugas, pero mas madalas yung <laughs> tinatamad pag mga plato-plato, mga ganyan. Kaya ayokong tinatambak. Ito, kailangan ni brush kasi na ano na pala, barado, hindi inalis yung bara dahil yan, no, sa mga pinagsawsawan. Nababad kaya parang dumadulas-dulas. Hanap akong brush. Uy, <laughs> there's more. Mga plato na nga po namin sa loob ng bahay yung iba dyan. Yan, yung unang makita ko, siya yung paghuhugasin ko. <laughs> Dami. Saan kaya yung brush? Alam ko kasi may brush din ako dito. Hmm. Yan pa. Para kang ano, yung may maraming anak na lalaki. <laughs> Di ko tuloy alam saan ako magsisimula. Kasi nag ano pa ako, nahanda ko pa yung magbababad ako ng chicken para pang lunch naman. Classic fried chicken pa naman, matagal-tagal po yun lutuin dahil madami. Tapos nag general cleaning din ako dun sa dirty kitchen namin ni Papa yan pala na ginawang ano. Iba po siguro talaga pag lalaki, no? Tapos, ayun si Mama Beth naglaba. Ma, ano ngayon eh, natambak yung damit dahil umuulan-ulan. Ngayon lang naglaba.
Narinig ko na si Dodo. Ayan na po ang manok. Ibababad na lang. Kulang ako ng kalamansi. Mag-harvest po muna tayo sa labas.
Ay, bebe.
Bagong gising. <laughs> Nakapag-almusal naman na sila. Yung niluto ko merienda dahil maaga naman pong naluto. Uy! Dito! Wag dyan! Wag! Bawal dyan! Malikabok! Dito kayo! Tara! Kuha tayong kalamansi.
Kalamansi day.
Rowan! Marites to. Tolits, tolits. Oh, madapa! Wait lang!
Today is a kalamansi day.
<laughs> Ang bilis, oh. Ang bilis po ng trabaho. Niloloko namin kanina yung mga boys. Tawa sila eh. Ang bilis naman nun. Sabi namin, mukhang may sasakit ang katawan na. Kasi mabibigla ngayon sa trabaho. <laughs> O sige, kaya mo ate? Di ka pa man marunong gumamit ng ano.
Sa, sa K F C.
Magaling kasi yung mga nakuwang ano ngayon, import. Napabilib nga si ka-farmer, ang bilis daw.
Malambot to.
Siyempre, sasabay daw yung mga boys, sasabayan nila.
Mama, yung malambot, pwede.
Opo, basta malambot. Kaya si Rowan, iniwan na ako.
Ma, beach ba to? Bakit may shell?
Shell? <laughs> Kahit naman sa sapa meron, ilog meron. Ay, dapat talaga ano, gunting.
Ikutin mo lang.
Ikutin ko. Ay, hindi kasi pwedeng ano, sa bagay gagam- marami akong gagamitin ngayon, pwede naman.
Today is a, today is a kalamansi day.
Hmm?
Gamitin mo lahat ng kamay mo.
Mahulog ka, kalamansi day. Okay na. <laughs> Tsura ng batang to. Ano? Bakit ang cute mo? Ah, kamukha mo si ano? Junjun. Ah, kamukha mo si...
Ate,
Ay, si Max pala ang kamukha. <laughs> Tuwang-tuwa siya kasi nakasemento na. Kani...
tinignan natin.
Oh. Gusto niya daw tignan doon.
Siyempre, makakapaglaro na nga naman dito. Nagrarampa siya. Uy, wag ka manggulo dyan! <laughs> Magagalit si Tito Kongkong. Halika. Ayan na si Tito Kongkong. Kakagating ka na. Isasako ka niya. Tara na. Hoy, bata! Ay, nanggugulo oh. Birthday boy ka pala ngayon. Tara na, tara na.
Ngayon ko na.
Ha?
Ngayon ko na.
Kanina birthday mo? Oo, tara. Tsaka bukas birthday mo. Halika na. Luto tayo, magluto tayo. Kinain niya yung niluto ko. Inalmusal niya. Masarap yung, masarap yung niluto ni Mama? Ha?
Opo, sobrang sobrang sarap.
Hmm. <laughs> Lagay mo dun sa lalagyan natin na ano, sa vase. Happy birthday, Rowan daw.
Ito?
Ayan, hinihintay ko lang uminit-init yung aking mantika. Tingnan niyo naman ang... Ay, papayam naman! Kalilinis ko dito. Oh, tingnan niyo, patong na naman siya doon. <laughs> Oh. Pinunasan ko po yan, pati kaloob-looban ng kanyang mga cabinet. Hanggang doon sa taas. Nilinis ko. Mga after ilang araw niyan. <laughs> Hindi ka lang kasi siya yung nagkukusina dito, pati yung mga boys pag nagluluto. Siyempre kung saan yung... Kung, ah? Kaya, pinaninindigan daw po nilang dirty kitchen to. Tapos, bumili ako ng, ayan, yung mga shelves. Lalagyan ng mga kung ano-ano. Tapos, dami ko natapon na kung ano-ano din na hindi naman kailangan sa tingin ko. Tinapon ko na. Ayun, di ko pa pala nalinis yung galon na yun. Pero wala na kasi yan laman. Di pa ako nakapag, ano, sa brush, sa flooring. Ayan o. Medyo madumi pa. Eto, dapat kon, ano, magka pareho lang naman to. Kaso, ewan ko, hindi nata napalitan. Dapat sa labas to eh. Nakakasikip pa dito. Tignan niyo yung aking nilutong lechon sauce nung nakaraan. <laughs> Laki ng aking kaldero. Tapos nakapag-chili paste din. Pero doon na, pag regular ano lang, nung dati, nung ilan lang naman yung lechon namin, doon ako nagluluto. Yun. Pero sabi ko, ka, mag, nagluto ka doon, after two days lang, magluluto na naman ulit. Sabi ko, dito na. Isang hirap.
Kaso ang hirap din talaga magluto dyan. <laughs> Mahirap ihalo. Mainit pa. Thank you pala kay Tita Corazon Solis sa kanyang stainless na lutuan. Yan. Gamit na gamit ko po sa pag sa sauce. At see you soon, Tita. Pauwi na naman si Tita Corazon. Hintay. Konti pang init. Eto, hindi ko pa napunasan ng mabuti. <laughs> Kasi ang bigat, hindi ko siya mabuhat. Wala pa yung mga boys. Maaga kasi akong nag-ano dito. Dahil maaga yung pick up ng lechon ngayon. seven A M yung dalawa. Siyempre, kailangan i-prepare yung sauce ng maaga. Tsaka yung laman loob. Wala pa yung mga boys. Mga alas otso mga boys eh. Oh. Wala akong katulong magbubuhat. Si Papa Yam naman, karga niya si Naynay, si Ka-Farmer. Ano bang ginagawa kanina? Wala din siya. Tagal ah. Tapos, para hindi <laughs> masunog yung kanin, natawa naman ako sa patungan nila, oh. Sabi ko, alam niyo po bang tinapon ko yan kahapon? Naki-, nagulat ako, nandito na naman. Yun pala, patungan nila ng ano, kaldero para hindi matutong yung kanin. Ang galing din. Ah, so, pinapatong nila doon, kaya na ano ako dahil syempre yung kalawang dumidikit sa pintura. Yan o, madumi pa dito. Babrush ko yan. Nag-agiw-agiw din ako, kaya hindi ko pa dito na ano, dahil may naka, ah, nakaharang. Eto, dapat dati papatiles pa namin diretso kay Tatay Roming. Ngayon, same yan, padiretso na doon. Kasi eto na late yung stainless. Matagal po siyang na ano, nakapag-decide na mag-stainless. Kasi medyo mahal po yung stainless. Nakalimutan ko lang kung magkano na to. Naghanap pa kami ng mura. Na, buti may nahanap ako na tawag, uh, halos kalahati yung presyo dun sa naunang napagtanungan namin. Tapos ayun, ihahabol sana yung tiles dito kaso mag-aano na naman, trabaho. Kaya yun, ginagawa ngayon nila, lagyan na lang ng harang, plywood, para yung pag nagluluto, yung talsik ng mantika, hindi direkta dun sa pader. Lapit na. Dami pa naman ang piprituhin ko. Kaya mag-start na ako agad, kakatapos lang ng ano eh, merienda. Ay, may sidekick yung mga helper, oh, dalawa, namimingwit doon.
Oh, di, tignan nyo. Ah, kaya po hindi nauubos yung ginagawa ko dito. Sabi ko busy dahil, yun o, ibabrush ko po ulit yun. Dahil pag humangin, dito diba, dahil lupa pa yung dyan, yung alikabok pumupunta dun. Tapos may bata, syempre. May aso pa, mga aso, pusa, o kinalat ng mga aso yung mga inipon kong basura. Umatras ang manok. Lumiit. Pero may gulay pa naman. Kanina ang laki-laki eh. Peke no, joke. Peke yung nabili. Hindi, joke lang. Tingnan nyo sa dami ng manok. Ito na lang po natira sa amin. <laughs> Matras. Sarap ng tulog ni Nene, ah. Habang tulog nakapag linis ako. Pero, syempre, may dalawang makukulit na bata. Tingnan nyo naman, sinara yung kurtina. Naglalaro sila sa labas, tapos tinawag ko, pagpasok naman. Yun. Kalat na naman. <laughs> Di naman. Alikabok. Yun, oh. Kita nyo. Paa ni Dodo. <laughs> Mga ilang minuto lang masaya yung aking mata dahil malinis. Tapos after ilang minutes, ano na naman, magulo. Tapos si Pretty, may problema ako ngayon kay Pretty dahil ayaw niya pong umaalis. Tapos, ang nangyayari, umihi po siya dito sa loob. <laughs> Tsaka nagdumudumi dito sa loob. Dahil natakot po siya kay Chuchay. Simula nung nakagat siya, ang laki po ng sugat niya. Di ko nga kayang matignan eh, kasi parang nawarak yung, napunit yung balat. Tapos ang lalim ng kagat, parang nahiwa. Pero ngayon magaling naman na po nung nalagyan ng gamot. Okay naman na siya. Umakyat yung dalawa kay Mama Beth. Pero ayun, nadala siya. Oh. <laughs> Dito ka na pala. Oh, Pretty, kahit naririnig niya po yung e-bike, di na po siya sumasama. Sobrang ano po siya, na trauma. Ayaw niya talaga.
Pero unti-unti sasanayin ko po siya ulit bumaba. Ay, lumabas. Hmm. Uy, kamusta yun? Aba! Pwede na ba yan? <laughs> Tawa ni Nene. Na, pwede na pala, oh. Uy! Nene, pinapatag na yung daan. Ay, tuwang-tuwa naman ang bata. Alo. Magsasaluyot si Kuya Jun ngayon, ah. Aya pala, aya.
Gamu kesa, malambot siya pag ito. Kaya ko naman.
Ah? <laughs> Nagtatawag siya. Ah! <laughs> Ganyan po siyang magtawag.
Hindi ah.
Ah!
Medyo malambot siya pag ini. Babakas tayo.
Oh, bakit inano mo na si Nene? Ah! Ah! Ay, ang sarap na ng rampahan ni Dodo. Pero wag muna, Rowan. May ano pa sa gilid.
Oo, ito pang bakal-bakal lang ng
Bawal pa, bawal. May bakal pa. Delikado pa. Hintayin mong ano, matapos. Kasi yun yung gusto niya. Tignan mo, pinagtatatakan siya ni ano, Chichi. Hanggang doon, ang haba pala. Ang bilis, Kuya Jun. <laughs> Ah, nakakapanibago, Kuya Jun. Sino? Ah, si Marvin. Mabilis daw, sabi ni Kuya Jun yung mga ano. Nabigla niya yung <laughs> katawan. Ah, bukas wala daw yung iba ata. Si Kongkong. Sino pa bang wala bukas? Huy! Bawal pa daw! Ay! Shh! Chuchay! Tara! Akala kasi nila aakyat ako dun. Tara, balik na, balik. Jun, Jun! Ikaw, Chuchay, may kasalanan ka kay Pretty. Kawawa si Pretty. Ay, hinihila yung short ko. <laughs> Tara, Jun, be, tara. Ay! Opo, nay. Hindi na umalis. Ay, nako, Dodo. <laughs> Binawal magbike. Uy, malungkot. Paano daw yung malungkot? Pakita mo muna yung sad. Sad face. Uy, sad po siya. Bawal po muna siya magbike.
Putol na yata.
Dami mo namang star. Hmm. Uy, Nene. Abo, Nene.
Tanggal mo yata yung ano niya, hindi na lumiliko.
Chi, ligo na.
Anong ginawa mo? Ba't tayo na lumiko?
Ay, nako. Sira na?
Naputol na yata.
Sira na.
Hmm.
Kasi dati pa yan.
Kahit na dati pa po yan, pwede pa yan. Ay, pwede na yan yung ano, mas malawak na yung, yung sasakyan nila, yung red tsaka yung yellow. Di pa kasi napapalitan ng battery. Pasyal-pasyal ako dito. May piniprito pala ako doon. <laughs> May niluluto ako pang dinner. Bye-bye po, kabebe.
Bye-bye, kabebe.
Rowan?
Bye-bye, kabebe. Thank you for watching. Mama Chup Chup.
Gusto niyo po ba lechon?
Gusto niyo po lechon?
Eh?
Meron kami niyan.
Rowan?
Lechon sisig at lechon paksiw.
Bye-bye po. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup chup. Papamigay na kaya kita, Rowan? <laughs> Sige daw.
Sige.
<laughs> O, yun po. O, sige daw po. Kunin niyo na po siya sa Sabado, no? Punta po kayo. Kain po kayo dito sa amin. Tapos, kunin niyo na po to, oh. May pa-freebies kami. Ito.
Ako, kunin niyo na rin po.
<laughs> Yun.
Para may bagong bahay kami. Bye, Bats.
Sabi niyo yan, ha? Sabi niyo yan.
Bye-bye.